Ngayong araw dito sa Brookhaven ay mag-iikot-ikot tayo at hahanap tayo ng spot na matatambayan natin. At nakita ko nga pala tong school na to at dito ko naisipan na tumambay. Hi, umagang kay ganda, ang sarap ng klima, ang sarap tumambay. Sana meron akong makita dito at maipagkaibigan sa akin para meron akong kasama na tatambayan ko. Ay teka lang, may paparating, napakaganda naman ng sasakyan nito. Mukhang yayamanin yung papunta dito sa akin. Oy, bossing, napakaganda naman ng sasakyan mo. Pwede ba ako makipagkaibigan? Ay, grabe ka naman. Ba't mo naman ako pinapalis? Ah, ang daming parking dyan, oh. Pwede ka naman magpark doon sa kabila. Alo, grabe ka naman sa akin, boss. Grabe naman yun. Sobrang ganda lang ng sasakyan. Sama naman ng ugali. Hindi ka naman inaano, ba't ako pinapaalis doon? Gusto ko lang naman tumambay doon. Ano yun, boss? Ay, grabe ka naman, boss. Napakayabang mo naman. Hintayin mo ako dyan. Babalikan kita dyan. Napakayabang naman ng taong yun. Porket napakaganda ng sasakyan niya. Hintayin mo, pagbalik ko, uuwi ako, magpapalit ako ng sasakyan. Napakayabang. Akala mo kung sino. Akala mo ikaw lang merong ganun. Eto bahay ko, napakalaki ng bahay ko. Hindi mo ba alam, napakayaman ko dito. Teka, magpapalit lang ako. Yun lang yung ginamit ko kasi gusto ko lang tumambay. Ayoko gamitin yung mga magaganda kong sasakyan. Lagot ka sa akin pagbalik ko dyan. Hintayin mo ako dyan. Sana nandun ka pa. Pero pag wala ka doon, swerte ka. Bibigyan ko lang ng leksyon yung mga ganong klase ng taong napakayabang. Akala mo naman kung sino. Akala mo kaya lahat. Eh mas maganda pa sa'yo tong sasakyan ko. Eh kung nandito ka lang at nakikita mo tong mga sasakyan ko, eh di naglaway ka na. <laughs> Yari ka sa akin, pupuntahan kita dyan. Sana nandun pa yung loko-lokong yun. Grabe naman yun. Tumatambay lang ako doon. Naghahanap lang ako ng mga katambayan. Tapos ginanon lang ako. Hintayin mo ako dyan. Yari ka sa akin. Nandiyan ka pala. Hoy! Anong problema mo? Bakit <laughs> napakayabang mo kanina sa akin, ha? Anong ha, hotdog? Ako yung niyabangan mo dyan kanina, nakapark ako dyan, pinaalis-alis mo ko dahil sabi mo pangit ang sasakyan ko. Anong hindi mo alam, pinagsasabi mo dyan, maang-maangang ka pa. Anong sorry? Walang sorry-sorry sa akin, yari ka sa akin ngayon. Pinagyayabang mo yan sasakyan mo, tingnan mo tong pera ko, napakadami kong dalang pera. Gusto mo bilhin ko pa yan sasakyan mong yan? Anong pase-pasensya, anong hindi mo na uulitin? Hintayin mo ako dyan. Hintayin mo ako, may kukunin lang ako. Dapat sa mga gaya niyong mayayabang, ganito yung gagawin eh. Takbo! Ayan, tumakbo ka hanggat gusto mo, napakayabang mo kanina, tatakbuhin ka pala. O ano ka ngayon, nadapa ka ngayon. Sinasabi ko naman sa'yo eh, wag ako pre. Ano gagawin mo lahat? Sige, gawin mo lahat ang iuutos ko. Itaas mo kamay mo. Ayan, masunurin ka pala naman eh, no? O ngayon, magtumbling ka. Yan, masunurin pala naman tong taon to. Ngayon, sumayaw ka naman sa harap ko. Dali, bilisan mo. Napakayabang mo kanina. Takot ka pala dito sa dala ko ha. Ito lang pala katapat mo. Mamili ka ng babanggain mo ha. Kung akin yung susi mo, bigay mo sa akin yung susi mo. Dali. Ganito ang ginagawa sa mga sasakyan ng mga mayayabang. Ito mga nakaswerte-swerte lang eh. Yumabang na itong mga taon to eh. Ito, yari ka ngayon. Ayan, deserve. Ilaglag ko sa swimming pool talaga to. Ayan, madala-dala ka, di ba? Ayan ang napapala ng mga mayayabang. Sa susunod, kapag may mga ganyang senaryo, may mga nakita ka nakatambay, huwag mong yayabangan. Ano, yung sasakyan mo, ito, bibigyan kita ng pera, bumili ka ng marami. Bigyan kita ng pambili ng tatlo. Ha, wag akong yayabangan mo, tandaan mo ako.
Hmm, ayan o, pera, lamunin mo. Ay, nako naman ang mga tao dito sa Brookhaven City. Ang daming mga problema. Pati ba naman ako yayabangan? Hindi mo ako mayayabangan dahil mayabang din to. O siya, kung nagustuhan mo to, like, follow, and share.